Muling pinag-usapan ng ilang netizens si Xian Lim na siyang tinutukoy sa kwentuhan nina Vice Ganda, Iyah Mina, Sassa Gurl at KaladKaren na lumabas sa vlog ng Unkabogable Star. Kamakalawa lang ito na upload sa vlog ni Vice Ganda na pinamagatang Kwentuhan with Aya, Sassa Gurl and KaladKaren. At as of yesterday ay mahigit five hundred thousand views na. Napag-usapan kasi nila ang sinasabi ni Vice Ganda na queer baiting. Ilang beses na raw niyang naranasan yan lalo nung nagkapangalan na siya at lumaki ang estado niya bilang si Vice Ganda. Sabi niya, hindi naman sa pagmamayabang. Nakaangat-angat na ako ng konti, kanya-kanyang dikitan din. Pero itong artistang to, dikit-dikit siya, hinaharot-harot ako on air. Pinag-love team, love team kami. Tapos ang liit ng following sa social media. Inintroduce ko pa yan sa Twitter. Dumarami ng dumami yung followers niya sa harot-harot naming dalawa. Pumutok talaga yung pangalan niya. Tas nung pumutok yung pangalan niya, ni-love team sa isang sikat na artist. Hindi na ako pinapansin, hindi na ako chinichika. Ang daming pumikap nito na ipinost sa ex at iisa lang ang tinutukoy nila. Si Xian Lim ang tinutukoy, ang ex ng aktres na si Kim Chiu. May mga nagkomentong user daw ang aktor at kung ano-ano pang panlalait.